Ito pala ang kaganapan mga idol sa kaarawan ni Mekmek. Simpleng handa lang at simpleng salo-salo tulad nito, ang tinolang native na manok, tapos may adobo din mga idol at siyempre ang Mickey Bihon. May pansit at siyempre kakantahan din natin siya mga idol.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Naranasan na talaga ngayon ni Mekmek mga idol yung kapanahunan natin na nilagyan po tayo ng dugo sa noo kapag kaarawan na po natin mga idol. Tapos meron tayong isang buong manok mga idol, no? At nag-undertime pala ako sa aking tinatrabahoan mga idol. Umuwi ako ng maaga kasi nga kaarawan ni Mekmek ngayong araw mga idol. Sinama ko na rin siya sa labas mga idol kasi nga sabi ni Mrs. magbili na lang kayo ng pizza tapos 1 kilong karne ng manok para isasahog namin mamaya mga idol sa bihon at yung sa pansit canton. Pagkatapos namin namili mga idol ay pauwi na kami at tamang kaway-kaway lang ang may birthday dyan. Sabi ng pinsan ko sa kanya ano daw yung handa niya, sabi niya pansit at manok. Kasi gusto namin Mrs. mga idol na sakto lang talaga yung lutuin namin at para lang din po sa kunting salo-salo po ng aking mga pamilya rin dito mga idol. Kasi yan laman yung nakayanan natin sa budget mga idol ay siyempre masaya na po siya sa ganitong selebrasyon. Ang una pala namin lulutuin mga idol ay ang pansit kasi para makapagbigay rin tayo sa mga pamilya ko mga idol para makahapunan din po sila ng maaga din po. Ginisa ko lang pala mga idol no, yung mga rekado tapos sinangkutsa ko po yung karne ng manok. Naglagay na lang po ako ng toyo at tubig pang sabaw po mga idol. Pagkatapos ng mga 3 minuto mga idol ay kumulo naman po at sakto naman po. Tinimplahan ko na, sakto na po yung lasa. Ilagay ko na po yung mga gulay natin na panakot at nagdagdag po ako ng chicken cubes, oyster sauce yan at halu-haluin lang din natin saglit mga idol. At kukunin na rin po natin mga idol no, ang karne at ang mga rekado natin na gulay. Kasi ibabalik pa natin yan mga idol no. Ganyan pala ako magluto. <laughs> Masarap pala ito mga idol ang pansit canton. Tapos haluan natin ng bihon. Ay, subukan nyo po mga idol magluto ng ganito din po. At kapag ganyan na po ang resulta mga idol o itsura ng pansit at bihon, pwede na natin ilagay yung sahog na gulay at yung karne mga idol. Luto na po yan mga idol at hinango ko na din po at papalamigin lang natin saglit yan mga idol. Tingnan po ninyo. Ay, napakasarap. At syempre mga idol ay magbigay din tayo sa pamilya ko para makakain din sila mga idol at makatikim din sila sa luto natin at sana mabusog po sila sa handa ni Mekmek sa kanyang kaarawan mga idol, yung pamilya ko po. Sina Ate Kikay at Ate Gwen na pala mga idol ang maghatid sa pamilya ko. Tapos nag-adobo na din po si Mrs. mga idol. Simpleng luto lang po yan ng adobo. Kasarap po yan talaga mga idol. Nilagyan lang pala ni Mrs. yan mga idol ng toyo, tapos tubig, tapos para may sabaw-sabaw din kunti mga idol. Kasi paborito kasi din nila mga idol na meron ding sabaw. At yan, naluto na po yan ni Mrs. mga idol. At sabi ko sa anak mga idol ay hugasan mo yung malaking kaldero kasi dyan natin lulutuin yung tinolang buong manok.
Yan, kasi maliit kasi yan una mga idol na pinakuluan ni Mrs. Simpleng rekado lang pala yan mga idol, no. Yan lang lahat. Tapos yan ang sangig, nagbibigay ng bango po sa ating sabaw na tinulang native na manok. Dinagdagan ko pala yan ng tubig mga idol kasi masarap din kasi humigop ng sabaw. At pinaapoy ko yan. At siyempre, fast forward tayo mga idol. Tapos hinanda na pala nina Kikay at Gwyn ang mesa mga idol kasi andyan na po yung mga bisita ni Mikmik. Yan, tamang kaway-kaway. At yan, luto na po mga idol ang ating tinulang native na manok binuo. Napakasarap po mga idol. Naamoy ko yan dyan talaga mga idol yung bango. Tapos mga idol ay kinantahan pala si Mikmik ng kanyang mga bisita.
The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa masudan. Lord, salamat sa grasya sa imong nihatag sa mga Lord. Amen.
Yan, happy birthday ni Mekmek mga idol. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yan mga idol, kain po tayong lahat sa kaarawan ni Mikmik na simpleng handa lang. Tulad may pizza, tinulang buo ng manok, adobo at pansit kanton na may bihon mga idol. Maraming salamat pala sa nagpunta sa kaarawan ni Mikmik. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat mga idol na bumati po kay Mikmik sa kanyang kaarawan. God bless po kayo at ingat po kayo palagi mga idol. Nabusog po silang lahat mga idol at masaya po sila sa kaarawan ni Mikmik. Yan, at masaya din tayo bilang tatay at si Mrs. Masaya din mga idol. At yung mga kapatid niya kasi marami daw po siyang handa. At hanggang dito lang po mga idol. Maraming salamat po.